Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po, yan. Bale ang episode na ito, ano po? Tayo po ay magdadagdag uli ng tanim. Uho, yan. Ariho baga yung ano, radish. Radish, oh, labanos. Ay sabi ko yung ating itatanim na. Tayo po medyo nagkakailan na rin. Hindi ko na rin ho matandaan kung ano kang tawag doon. Kung nakailang ano na tayo. Ilang klase na ng uri ng ating pananim. Oh. Ay dito nga radish, tapos update ko kayo din sa ating upo naman. Oh, yan. May mga busngi na rin po. Yun, oh. Ito ang baka ating yan, busngi na. Papagapangan na ho natin sa taas yan, yun, oh. Yung iba ho ay hindi pa nalabas, ay awang ko. Ay sabi ko eh, bahala na. Aho. Ilan na rin po yung tanim natin, eh, kangkong, beans, sili, kamatis. Basta kung kakayanan na natin ay kung ano kaya natin ibugsok, ibubugsok na natin. Oh. Nasaan pa ba ang mga sibol din? Eh? Ba't para namang madalang? Yun, oh. Ito, oh. Yan, mga upo po yan, tambuli. Nasaan na? Ba't ayun ang pakita ng iba? Ayun, oh, yung iba, bago pala, oh. Yun, oh. Yun. Ay, meron naman pala, oh. Hindi naman pala sasabihin walang wala. Gawa ho na natagalan na yung butong iyan sa atin, ay. Ayun, oh. Ay, kakatuwa, oh. Yan, mga upo, oh. Mapatabaan na rin mga nung araw. Oh. Yung pa po, oh. Yan. Tambuli, variety. Yun, oh. Nasaan pa? Dito ka sa gilid. Yun, oh. Yan. Ito pa, oh. Yan. Sa mga gilid laang po. Aho. Ay kaya ho pag ako inyong tatanungin. Ano ho? Di ari naman ay malayo dun sa ating ano. May nagtanong <laughs> sa akin nung una. Ay saan ka ba ito'y nakatira? Ay sa akin doon po sa gilid. Sabi da, saan ba ito'y gilid? Sa amin po ay ano ay subdivision ba? Village, oo. Sabi ko doon sa gilid ang amin. Saan ba yun utoy? Yung bang maganda dong subdivision. Sabi hindi po amin tabilaang. Gilid. Tabilaang ho ng subdivision. Gilid. Tama po ano. Kaya ho kami taga gilid. Oo. Tama po ba yun? Ako napatawa. Sabi ko ba eh. Biniro kumbaga eh, totoo po naman doon talaga. Kumbaga sabi ko eh, medyo ano eh. Kumbaga basta yun na naisip ko.
Taga-gilid pala. Oh, taga-gilid po si Kabesprin. Tayo naman ay magsasabog po na rin. At nagagandahan po ba ako sa lupa? Yan. Tapos tuloy harvest na rin po ng kamuting pang sarili. Oh, yan. Aking uuti-utiin na laang. Sabi ko, ginaw. Yan, sasangat po tayo dito ng radish. Medyo aanuhin ko lang yung parang igagayan-gayan baga. Para madalang yung pagkasibol. Yan. Ari po naman ay hindi kadamihan kaya sabi ko gagarni-garnihin ko na. Dapat pala ating ginuguhitan ano. Yun pala, dapat pala may guhit. Oh. Yun. Yun nga pala oh. Yun. Ayos oh. Isang plat lang ho naman na rin. Pangonsumo uli. Sangat na natin din eh. Yung pong iba ano ay, ano ng karabaw ang ginagamit, yung parang pang ano baga. Hinahakadan nila. Yun oh. Panalo to. Yan, kadal tayong panggulay ah. Yan oh. Balamlaan po ang ating ginagawa. Oh. Kakaunti ho naman. Samplat lang. Kamote na yun ah.
Yan po. Ganda po rin, nakahanay. Tulala sa isang tabi at di mapakali. Kala ko tuloy nagmumuni-muni. Di lubos maisip bakit nagkaganto. Kaya ako ngayon'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kala ko tuloy na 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 na. Anong nagawang kasalanan? Kundi ang magmahal sa'yo ng pigilan ng damdamin kung kailangan ng Tahanan bang mahalin ka ng lubusan? Bakit kung sino pa ang kuhanan, siya pang iniisa?
Yan, ganito po ating ginagawa, oh. Saka ho natin mamaya tatabunan yan. Yun, oh. Ito na ho yung ating tanim, oh. Atin ho namang, yan yung mga buto, oh. Tabon po naman. Yan, oh. Tabon baga. Isang plat po. Mahusay ka, kaibigan. Yan ang tandaan, anong malay mo. Bilog ang mundo at baka bukas magkasama tayo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Huwag kang matakot, kaibigan. Atin po tinatabunan. Lagi ka na lang ganyan. Mahusay kang kaibigan. Yan ang tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng aking mundo. Anong malay mo?
Bilog ang mundo. Huwag kang matakot, kaibigan. Lagi ka na lang ganyan. Mahusay kang kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Tayo po na may huhukay ng kamote. Oh, tara. Harvest po tayo ng panariling kamote. Yeah. Shout out po ulit sa mga magtatanim po. Oh. Gawa ng din po sa lugar namin malapit na karatig hanggang bayan. Ako'y nagtanong nung dati ng anong pananim nila. Ang sabi sa akin, pinakbit. Sabi ko, ano ba yun? Ayun daw po pala, ilahok-lahok. Kumbaga ay basta sa Sariaya daw ho, karamihan ay pang pinakbit. Kalabasa, talong, sitaw. Yun ang sabi po sa akin. Oh. Kaya naalala ko. Okra. Ba, ba't walang laman? Sabaw na naman. Ayun, isa. Yeah, hindi na malubog pa.
Wala. Yun, oh. Aba, pagkadalang eh. May dalawa square meter na atin na hukayan, ah. Yung isa, oh. Dumalang na naman. Yun, ayun. Ayos na rin naman na rin. Panlaga lang ho naman sa kubo. Oo. Ayos na ho, ari. Ating maikri maminindal. Oh, yan. Ilang piraso lang ho. Ari po naman hindi order. Eh, sabi ko pang minindal nga laang. Ayan. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Update sa ano, sa upo. Tapos ari po naman, isang plat na ari. Natanaman na natin rabanos, radish. Ay di ayos na po. Yun, tapos ari po ating pang ano, panariling pangonsumo. Whew, tara po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.